For today's video, Naman, mao na po ni ato ang giluto ron.
Sana all.
Munggos ta, gulay nga munggos. Kini ding munggos, gagmay man kayo, aron mo dako dagko, sa gula na to og baka. <laughs> Atik ragod, kabali man gyung lamia, nindot kay ning magmunggos-munggos ta kay lami man kay ni siya. Bisag init ning panahon, higop-higop utag panalagsa og sabaw kay para pampagana nato sa atong pagkaon. Kami unta ni og halang-halangon galing di man mukaon atong anak nga halang, ato na siyang ginormal. Lamia oy, murag ikaw nga gatan-aw. Mao di ay tilaw-tilawan din nato na agoy, lamia samot jod, murag ikaw nga gatan-aw. Atik ragod, ato din na siyang pabugnawon dayong kay ato na siyang banatan dayong kaon ron. Pabugnawon nato siya, gipatay na nato ang kalayo, naginihinay pa siya og bukal-bukal. Unya, ato na na siyang takluban kay ato na siya rong birahan pagka mubugnaw na. Tuo di ay mao ni sobra sa baka nga akong gisagol diha sa munggos. Katunga gibulad sa nako ni siya ganina. Unya ako din gitilawag prito. Agoy gahi gahi man pero sa gahi lamion kayo. Murag ikaw ra gyapon ang gatanaw. Salamat. Bye bye.